Dito pa din kami sa Cordero, guys. Nag-aalaga ng batang makulit. Ayan, oh. Ngiti. Ngiti, ting.
Pass the mic. Pass the mic. Stay still, stay still.
Yun yung mga dancer, oh.
I get this song.
Aalis na kami, eh. Gustong sumama. Yun yung mga halaman ng nanay ko. Madami siyang tanim na halaman. Yan. Isang araw ay lolokohin ko yan. Kunwari, eh, nangawala yung mga halaman niya. Madami siyang halaman, guys, oh. Yan yung mga mahal niyang halaman. Dami siyang halaman. Ayan, oh. Dami. Yan, oh. Ito kaya, oh. Ano kayang halaman to? Ano kayang pangalan ng halaman na to? Gandang-ganda ako sa halaman na yan, eh. Pati dito, oh. Ganda, no? Yan pala ang halaman ng nanay ko. <laughs> Yan pala ang halaman ng nanay ko, guys. Nagagalit yan pagka nabawasan. Nagagalit yan pag hindi nadidiligan. Bye-bye po!